Hello. Hello, G. Salamat sa iyong pamasko mo sa akin ito. Ayan. Pamasko niya ito sa akin. At binigyan din niya ko ng pitaka. May lamang 20 dirham. So maraming maraming salamat, G. Ngayon lang talaga ako nakapagpasalamat ng ano kasi nga na-late ako kasi sa sobrang busy ko talaga. Ayan, ito. Sobrang na-appreciate ko talaga ito, G. As in, salamat talaga. Ang bagay na bagay <laughs> sa akin kasi kulay pink. Gustong gusto ko talaga yung kulay pink ngayon. So, maraming maraming salamat. At yun nga, ilalagay ko lang yung clip ng ano, clips, yung photo clip doon sa wallet, tsaka yung 20 dirham na binigay din niya sa akin nung pamasko niya sa akin. Kasi, yung ano sana, nung last December sana, mag-exchange gift kami. Kaso hindi kami natuloy kasi hindi na quorum. Yung iba hindi naiintindihan kasi nga may ibang lahi na sumali. Kaya hindi na yun natuloy kasi nga yun nga hindi rin kami nagkakasama, as in kami lahat na ano, hindi kami magkasama lahat pag pumupunta doon sa kabilang bahay. Kaya sabi na lang namin hindi na lang ituloy. Eh si G pala, siya nakabunot sa pangalan ko. Kaya sabi ni G, sige ibigay ko na lang yung pamasko ko sa'yo. Yung i-exchange gift sana nyo to sa akin. So, kaysa naman daw ititengga lang niya doon sa kanya, hindi naman din niya magagamit. Kaya sabi niya, ibigay ko na lang to kay Catherine, sabi niya. So, salamat. Maraming salamat, G. As in, sobrang salamat. Na-appreciate ko talaga. Ang ganda. Bagay sa akin. Wow. Kasi kulay pink kasi siya eh. Panglamig talaga siya. Ang cute. Gustong gusto ko talaga ng kulay pink. Sobra. O, tingnan nyo. Ang ganda. Thank you so much, G. Talaga yung kulay. Oh, di ba? At nagulat nga din ako eh kasi yun nga may wallet din pala siyang kasama dito sa niregalo niya sa akin. Pagbukas ko, oh, may 20 dirham. <laughs> Kaya nagulat din ako. Kaya maraming maraming salamat, G.
Ayan. So, thank you. Na late lang sa pag-upload ng video na ito kasi sobrang busy talaga. Kasi panay punta sa labas, lalo na may bata ako inaalagaan. Kaya nahuli lang talagang gumawa ako ng video ng ganito, yung pasasalamat sa iyo, G. Maraming salamat. Si G pala yung kaibigan ko sa kabilang bahay na yung amo niya is kapatid ng amo kong babae. Kaya maraming salamat, G. Sobrang na-appreciate ko talaga. Ang ganda. So, gustong gusto ko talaga. As in, lalo na yung kulay. Kasi gustong gusto ko talaga ng pink. Ewan ko. Kahit nga lahat ng kulay nga ng uniform ko kulay pink. Kasi gustong gusto ko. Ayan, sobrang na-appreciate ko talaga to, G. As in, salamat. As in, happy ako kasi <laughs> kahit papano binigay mo pa rin to sa akin. Kaya maraming maraming salamat. At Merry Christmas belated. At Happy New Year. Maraming maraming salamat sa lahat. At prosperous New Year sa ating lahat. God bless us all. Bye! Mag-ingat palagi. Bye!
Thank you, Jie.
Ate, ate.